Hello mga bata! Alam niyo ba kung bakit espesyal si Nanay? Tara, alamin natin! Handa na ba kayo? Ang mga nanay ay espesyal. Inaalagaan nila tayo kapag tayo ay may sakit. Niyayakap nila tayo ng mahigpit. Nagluluto sila ng masasarap na pagkain. Binabasahan nila tayo ng mga kwento. Pinapasaya nila tayo. Mahal nila tayo araw-araw. Ang mga nanay ay napaka-espesyal. Kaya, yakapin mo si nanay, halikan ng maraming beses at sabihin,
Maligayang araw ng mga nanay!
Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye!